Hi guys! For today's vlog, ito nga't samahan nyo kami magtiba nga ng saging dahil sabi ni inay meron na nga daw pwedeng tibain doon sa kabilang lote. Kaya naman for the sugod na nga kaming dalawa kaysa man maunahan pa at baka pag tiniba nga namin eh wala nang laman lahat. Pero bago nga kami pumasok sa kabilang lote mga Marcis, ito nga nakita namin itong nag-iisang langka nga na ito na hindi nga niya nasako dahil akala nga niya bulok na. Pero nang tingnan nga niya ay lumalaki at wala nga kabulok-bulok. Anyways, bale ito nga pala mga pinagsasako niya mga Marcis eh para nga daw hindi makuha ng iba. Charis. Ang totoo niya mga Marcis eh kaya po pinagsasako yan eh para nga po siya ipahinugin. Bukod nga sa magkakaroon ka na nga ng prutas na pwede mong makain eh makakapagbahagi ka pa nga sa iba. Abay, sa sobrang dami pa naman noon eh siguradong marami pa rin nga kami mabibigyan. Sa punto nga na ito mga Marcis, eh, hinahanap na nga namin yung titibain nga naming saging. Halos inikot ko na nga itong parte na ito pero wala nga akong nakita, yung pala na may nakatago nga lang sa isang sanga. At natatabunan din pala ng mga dahon kaya naman hindi makita. Binisita nga din namin itong puno ng mangga kung meron na nga pwedeng ma-harvest. Kaso iilan nga lang yung nakuha namin at halos yung iba nga ay maliliit pa. Nung nabili nga namin itong lupa na ito mga Marcis ay maliit pa nga yung puno na yan. At dahil naiinip na nga ako mga Marcis kaya naman itong ang saging tiniba ko na. Charis. O diba at kitang-kita nyo naman na isang taga lang iputol agad. Ang akala nga namin mga Marcis ay hindi pa nga siya pwedeng tibain pero nung makita nga namin eh, ano lalaki na pala ng bunga. Naku, tamang-tama na naman nga ito at miss na miss na nga namin kumain ng saging na saba. At dito ko nga lang natutunan sa Mindoro para malaman mo nga daw kapag ka pwede mo nang tibain ng saging ay kapag isa o dalawa na nga lang daw yung dahon. At sa punto nga na yan mga Marcis ay tuwang-tuwa nga kami dahil itong ang bunga ay sobrang lalaki. Tunay nga talaga na kapag nasa probinsya ka ay buhay na buhay ka na. Lalong-lalo na kapag sinamahan mo nga ng sipag ay siguradong hindi ka magugutom. Dahil dito nga sa probinsya ay yung mga pwede mga ulamin ay nasa paligid lang. Kagaya na nga lang nitong saging na ito na hindi na nga namin bibilhin dahil kung kami bibili pa sa palengke siguradong mahal ang aabutin. At syempre dahil ayaw ko namang magmagaling kaya naman siya na nga ang pinagbuwig-buwig ko nito. Sa itsura pa nga lang nitong saging na ito ay mga ilang araw lang ay mahihinog na din ito. Kaya naman pinag-uusapan na nga din namin agad kung ano nga yung mga lulutuin namin na gagawin dito. At dahil paboritong paborito nga nila ang turon kaya naman siguradong yan nga muna ang lulutuin ko para sa kanila. Anyways, yung mga ganyan mga Marcis ay hindi na nga pala namin binebenta at ginagawa na nga lang namin pang merienda. Tunay nga talaga mga Marcis na kapag sanay ka nga sa hirap ay madali mo nga ma-appreciate yung mga maliliit na bagay na dumadating sa iyo. Katulad na nga lang ng mga ganitong bagay mga Marcis na hindi mo na nga kailangan bilhin at mapapa-thank you Lord ka talaga sa mga ganitong ang blessing. At ang sabi nga ay ang blessing ay hindi naman lahat ay tungkol nga sa pera. Dahil ang pinakaunang blessing nga daw na ating natatanggap ay yung paggising nga natin sa umaga. Abay doon pa lang mga Marcis ay blessed na blessed ka na dahil may pagpapatuloy pa nga natin ang ating mga buhay araw-araw. Kaya kahit ano pa man nga blessing na ating matanggap mga Marcis, maliit man o malaki, dapat pa rin nga natin ipagpasalamat. So anyways, after nga namin magtiba ng saging mga Marcis, eto nga't naglinis na nga rin kami dito sa may lote at inalis na nga din namin yung mga pinagtatanggal nga naming dahon. At eto nga simang yan ninyo ay hindi talaga papayag kapag hindi nililinis yung kanyang tinitibang saging. Bandang kinagabihan naman mga Marcis, pagkatapos ko nga magluto at mag-imis nga dito nga sa kusina, eto naman meron nga kaming lalakaran kaya naman paspasan nga itong aking ginagawa. Bandang 8:42 PM nga mga Marcis, eto nga't lumabas nga kami para i-deliver nga itong panghaplas na in-order sa akin. Kinabukasan na nga sana niya ipapadeliver sa akin dahil medyo gabi na nga daw. Kaso nga lang nung nabasa ko nga yung chat niya, eh paalis na rin kami kaya naman dinala ko na din. At yun lang po muna for today's video. Thank you for watching. God bless po.